Resibo, walang lusot ang may atraso.
January 27, 2024 nang marinig na umiiyak ang batang itatago namin sa pangalang Sam. Nang sumilip si Sam sa bintana, nakita niyang bugbog sarado na raw ang mukha ng bata. February 18, 2024, sa tulong ng concerned citizen at kapitbahay na si Joy, hindi niya tunay na pangalan, na-rescue na ng barangay ang bugbog saradong paslit. Agad inaresto ng Montalban PNP si Rico na stepfather ni Sam at ang nanay ng biktima sa isang shelter para sa children in conflict with the law dinala. Hiling ni Lola Evelyn, mapunta sa kanya ang kustodiya para sa apo.
Gusto ko po siya maalagaan ng maayos. Gusto po siyang mahalin kasi kulang po sa ano yung bata eh. Sa asikaso, sa pagmamahal.
Makalipas ang pakikipag-usap at pagsusuri ng mga social worker kay Lola Evelyn tungkol sa kanyang kakayahan para mag-alaga kay Sam, binigyan siya ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Montalban ng Certificate of Custody and Care. Ayon sa Article 214 ng Family Code of the Philippines, sa oras na wala ng kapasidad ng mga magulang na alagaan ang kanilang anak, pwedeng tumayong magulang ang biological grandparent o ang lolo o lola ng bata.
Sabi nga niyan, sa pag-usap kung sino yung nearest kin na may kapasidad at maayos namang maalagaan yung bata, so sa kanya muna mapupunta.
Isang linggo mula po nang mailigtas si Baby Sam, kamustahin po natin ang bata na ngayon po ay nasa pangangalaga na ng kanyang lola. Nabawi niyo ang bata, ang pansamantalang kustodiya nasa inyo.
Opo.
Ano yung inaasahan niyo pat nais niyo mangyari ngayon?
Sa amin po, gusto ko po yung katahimikan po. Mapangalagaan ko mabuti yung bata.
Minabuti rin ang resibo na masuri ng isang espesyalista si Baby Sam.
Ipapakita ko po sa inyo na kung gaano ko siya kamahal. Hindi na rin po ako papayag na kahit sinong tao po yung makakapanakit pa sa kanya.
Once a jumper, always a jumper. Isang lolo ang pabalik-balik sa pagja-jumper o pagkakabit ng iligal na koneksyon ng kuryente. Ayon mismo sa isa niyang kabarangay, may schedule pa raw ang pagtanggal at pagbalik ng matanda ng mga linya para hindi mahuli. Eh, lolo, FYI, binabayaran po ang kuryente at ginagawa ninyo, malinaw na krimen yan.
Isang informant ang lumapit sa Resibo para i-report ang isang residente sa Pasig City. Ang residente kasi, 38 years na raw na illegal ang koneksyon ng kuryente. What? Paano niyo ho isinasagawa yung pagkawit nitong kuryente para ho dayain yung kuryente?
Dati po kasi gumagamit siya ng hagdan sa pag-akyat niya. Eh, pero ngayon po, ang ginagawa na niya, tumatapak siya sa kabilang bahay, patungo dito sa kabilang bahay para makapag-tap siya.
Ang resibo ni Marian, isang CCTV footage kung saan caught in the act ang pagja-jumper. Smile for the camera, Lolo! Sa yung nakaputi doon? Sa ibabaw? Ayun, parang si Spider-Man.
Opo po, sa itaas po. Opo. Siya po yan, umaakyat po.
Umaakyat.
Opo, sa kabilang Umaga, tinatanggal nila 8 or 9.
Anong oras ho yan?
Sa hapon, nagkakabit sila 4 or 5 po, 30.
Okay. Asan? Sa yung nakahubad?
Opo.
Eh, malakas pa ho yan.
65.
Ano pa eh, tuloy-tuloy pa sa mga ano. Dagdag pa ni Marian, illegal na nga ang koneksyon ni Lolo Jumper. Nagpapabayad pa raw siya ng 600 pesos kada buwan sa mga illegal ding nakakonekta sa kanyang linya. Kumikitang kabuhayan tayo dyan. Taya!
Minsan may naririnig ako, may 600, may 200, buwan-buwan. Bakit ka magbabayad? Eh, nakaw yung kuryente. Pag hindi nagbabayad, inaaway. Kahit hating gabi, kahit umaga, madaling araw.
Inilapit ng Resibo ang hinaing ni alias Marian sa electric service provider na Meralco. Agad namang tumugon ang kumpanya. Makailang beses nilang minanmanan ang lugar hanggang sa nakumpirma nilang positive ang nireport ni Marian tungkol kay Lolo. Sa pakikipagtulungan ng informant na si alias Marian, nagsagawa rin ng surveillance sa loob ng ilang araw ang Resibo. Para madokumento ng Resibo ang reklamo, nagtanim po kami ng kamera sa ikalawang palapag ng isang bahay sa harapan mismo ng mga kawad ng kuryente, kung saan po ikinakabit ng inirereklamong lalaki ang jumper. Mula ho sa ikalawang palapag ng kanyang bahay, lumabas ang inirereklamo mula ho sa isang kapirasong butas. Kung inyong mapapansin ang galaw ng kanyang mga mata, magmamasid muna siya sa paligid at titiyaking walang nakakakita sa kanya. Maya-maya pa, binalatan na ng inirereklamong lalaki ang kable ng kuryente na una na hong tinalupan o una nang nilagyan ng electric tape ng mga taga-Meralco. 3 hanggang 5 minuto lamang ang itinatagal. Nagiging matagumpay na ang inirereklamong lalaki sa pagkabit ng jumper at sandali siyang titigil para magmasid sa paligid. Pagkatapos nito, muli po siyang babalik at susuot ang kanyang sarili doon sa butas, papasok sa bahay. Pagkatapos ng kanyang third attempt, parang magic, let there be light. Ayon sa tagapagsalita ng Meralco, hindi raw nila tinitigilan ang mga nagnanakaw ng kuryente sa iba't ibang komunidad sa Metro Manila. Sir Job, ano ba ang epekto unang-una sa komunidad kapag ka meron hong gumagamit ng jumper?
This is a criminal act kapag ikaw ay nahuli, no? Partikular, yung Republic Act 7832 o yung Anti-Electricity Pilferage Act.
Nakasaad yan na pag ikaw ay nahuli na nag-illegal connection, nagtatap ng jumper at kung ano pa man mga violation, in short, nagnanakaw ka ng kuryente, itong effort namin in going against illegal connections, power thieves, is a continuing effort. Tuloy-tuloy ito, hindi kami titigil hanggat hindi namin huhuli ang lahat ng gumagawa ng ganitong illegal na aktibidad.
Kaya naman, kasama ang Resibo, nagkasa ng isang entrapment operation ng Meralco kasama ang Eastern Police District Mobile Force Battalion o EPD DMFB.
Ang crucial dito is pag nagtatap na siya, tandaan natin na lahat na nag-illegal, lahat na nagtatap, may kanya-kanyang lookout sila. Kasi alam nila illegal yung ginagawa nila. Eh, no? As per sa asset, after niya maitap, saan siya tumatambay? Bibili ba sa tindahan? Uupo lang ba dyan o papasok sa bahay?
Dito na sa tindahan. No? Di naman siya naglalayo, boss, pagkatapos ng magtapi kasi taga kabilang kanto lang pala siya eh.
Yung huling picture na binigay ko sa'yo, yun yung accessory.
Yung nakahubad.
Tapos, oo, nakahubad. Yung puti na may puti na damit, yun yung subject.
Makalipas ang 2 oras na paghihintay, ang target na si Lolo mukhang mailap pa.
Ano po ang balita po sa loob po?
Positive naman din yung subject. Kaya lang waiting tayo kung anong oras gagalaw. Meaning, ano oras niya i-execute yung illegal activity niya.
Sir, kapag positive na ginagawa niya na yung act, tsaka tayo.
Saka ako magko-command, at least synchronize yung galaw ng tropa.
Makalipas ang ilang pang minuto, ayan, on the move na raw ang target.
Tumitingin na yung subject kung anong gagawin nila.
Tumitingin na.
Pero yung lookout niya, eh, naglilinis pa ng isda ata. Pero tumitingin na kanina po, libre na lang ako pag aakyat na to.
Ano ba yan? Magdudugtong muna.
Hindi pa naman, boss. Dumaan lang, boss, tapos tumingin sa taas. Nag-uusap silang dalawa.
Pagtungtong ng alas 6 ng gabi.
Ito, boss, tatanggal na.
Sige, matagal pa yan. Tatanggalin niyo pa yan. Pinadamihan ko yung tape niyo.
Nagkakabit na ng isang base, boss.
Okay. Sige. Yung lookout, nasaan?
Yung lookout nasa kalsada pa rin.
Nasa kalsada, nasa barangay?
Barangay.
Sige, tingnan. Monitor mo na. Huwag mo na papatayin.
Maya-maya pa, bumaba na ang mga operatiba. Oras na para arestuhin si Lolo. Pagdating nila sa bahay, tila nagtago agad sa kanyang lungga ang suspect.
Baka na rito. Boss, wag yung kapilin, may sakit yan. Sige po.
Huwag yung gaano ano yung may sakit yan, boss. Sige lang, sir. Sige lang, yung ano eh, baka ho lakihin. Hindi po, hindi po. Boss! Galing dagat!
Si Lolo na-stress ata sa pangyayari.
Eh, hindi gagana.
Ang mga pulis at taga Meralco, pinangaralan si Lolo.
Yung ninanakaw nyo, ang nagbabayad, yung mga legal na nagbabayad ng kuryente. Kahit na! Ang pinag-uusapan natin ay yung illegal kayo. Ayan, consummated yung crime, oh.
Okay lang po yun. Ayan. Inaamin naman po lahat.
Inaamin, ayaw nga pahuli.
Eh, kasi po, galing lang talaga.
Naintindihan niyo sinabi ko?
Po talaga magawa.
Tatay, ikaw hinuhuli ka sa kasalanan pagkabit ng illegal na kuryente. May karapatan ka naman kumuha ng abogado para magtatanggol sa'yo.
Habang palabas ng eskinita, si Lolo Jumper may mensahe para sa kanyang mga kapitbahay.
Hayop talaga kayo. Hindi niyo ako tinigilan.
Oo, kalma ha! Tuloy ang dinakip ng mga pulis si Amado Dimano, 65 taong gulang. Agad siyang dinala sa Pasig Police Headquarters. Nakapanayam ng resibo ang akusadong si Lolo Amado at walang alinlangan niyang inamin ang kanyang pagja-jumper ng kuryente.
Inaamin niyo po ba yung ginagawa niyo pagja-jumper po?
Opo eh, kailangan ko po kasi wala na po akong trabaho. Galing po ako sa sakit. Wala po akong pagpilian kundi kahit alam kong bawal.
Pero itinanggi niya ang paratang na nagpapabayad daw siya sa mga nakakonekta sa jumper niya.
Hindi po yan totoo. Ako po lang po kasi inaano ko lang po ang sarili ko. Wala naman po ako pagkukunan. Minsan nahihirapan ako huminga, kailangan ko magbentilador. Kaya ko po nagagawa ang ganyan.
Naharap sa kasong violation against Republic Act 7832 o Anti-Electricity Pilferage Act of 1994 ang akusadong si Amado Dimano.
Kung sakaling mapatunayan po na siya ay guilty, estimated natin mga 12 years, ganun. If proven guilty doon sa complaint or case na pinile natin.
Sa mga gumagawa ng mga illegal na koneksyon, yung mga nagnanakaw ng kuryente, itigil na po ninyo yan. Wala hong mabuting maidudulot yan, bagkus ay perwisyo. Maawa po kayo dun sa komunidad na piniperwisyo ninyo.
Ipagtanggol ang api, iwaksi ang tiwali.
May ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso.